Hi guys. Uh, meron akong isusurpresa mga sa kanyang kaarawan. Uh, hindi kasi ako mahilig mang surprise dahil wala kang kakilig-kilig sa katawan. Damn! <laughs> Joke lang po. Yun. Siyempre, napaka-importanteng tao sa akin ito. Hindi ko pa siya binabati eh. Halos hapon na, siguro magpa five P M na. Hindi ko siya chinachat, hindi ko siya binibigyan ng hint kasi pupuntahan ko nga siya. Gusto ko siyang i-surprise. Nagluto kami ni Missus ng um, pangkonting salo-salo sa kanya. Okay, so yun. Tingnan nyo at abangan nyo kung sino tong napaka-importanteng tao sa buhay ko. Hmm? Baba boom, baby. Ang liwanag. Ayan, dala na natin yung ating uh, pagpa-surprise. Estapeti. At saka chicken. Ayan. Medyo iskinita tayo, no? Nandito tayo sa bahay ng kapatid ko. Nandito kasi yung taong isusurpresa natin. Sana masurpresa. Ang hirap naman ng sitwasyon ko. Wait lang ah. Nakapasok na tayo. Ayan sa labas. Nay! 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 Hindi tayo marinig ah. Tutulog ka? Hmm. Hapon na eh. Maliligo ako eh. Ano handa mo? Ha? Wala kang handa? Ba't wala? Kikain nga sana ako eh. Happy birthday! Ha?
Salamat.
Oo. Ay, may handa ka eh. Ano to? Uy! May estapeti! Ayos ah. Ano sabi mo?
Salamat.
Happy birthday! Ano, may handa ka pala eh. Kainin natin. Uy, supit. Estapeti, chikinini, soft drinks, hey, let's go!